Magandang araw po mga kapatid, nawa mapagpala kayo ng ating Panginoon sa pakikinig natin ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. Happy New Year po sa lahat. No po, Happy New Year. Um, maikli lamang po mensahe mula sa ating Panginoon ang ibig ko pong iparating sa bawat isa sa atin. No po, uh, ang mensaheng ito po na babasahin ko po sa inyo ay ito po ay sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng Propeta Isaiah sa mga Israelita Uh, nung sila po'y bihag sa Babylonia. No po, bihag po ang mga Israelita ng mga ng mga ng ano ng Babylonia. Uh, dito po ay sinabi ng Panginoon kung paano sila um, palalayain ng ating Panginoon. No po. Ito pong bagay na ito, itong verse na ito na aking babasahin ay hindi lamang po uh, parang ganito, binigay po ito ng ating Panginoon sa mga Israelit, Israelita, pero pwedeng angkinin. No po, ulitin ko, pwedeng angkinin ng bawat mananampalataya ng ating Panginoon ang pangako na ito ng ating Panginoon. Ulitin ko, pwede natin itong angkinin. No po, uh, ang New Year po ay uh, paglimot, no po, paglimot sa mga bagay na nakaraan, no? Pag, pag pag-aalis mga bagay na na hindi hindi kaaya-aya sa ating mga mga pag-iisip, parang ganon. Hindi pag-aalis ng mga bagay na pangit, no, na at na naganap sa ating mga buhay, no po. At paglimot, paglimot, no, paglimot po sa mga bagay na nakaraan, no. Marami tayong mga mapapait na nakaraan, maraming mga bagay na dumating sa atin na mga pagsubok, no po. Um, ito yung panahon na kung saan eh, alalahanin natin ang mga bagay na, na gagawin ng Panginoon sa bawat isa sa atin at iwan na natin ang mga lumang mga bagay na naganap sa ating mga buhay. Alam niyo po, itong, itong nakaraang, ito pong taong ito, no, naiiwan natin, um, maraming pagsubok ang dumating sa aming buhay, pero marami rin naman pagtatagumpay na ibinigay ng Panginoon sa aming buhay. Uh, pagpasok ng taon, uh, sabi ko nga, ito yung mga pagsubok noon. Pagpasok pa lamang ng January nung nakaraan, nakaranas ako ng, ng, ng karamdaman, nagkaroon ako ng bukol sa leeg, hanggang August po yon. Pero ngayon, tingnan niyo po, pinagaling na ng Panginoon. Yun po ay pagpapakita na mayroong naganap na hindi maganda, pero mayroong bagay na ginawa ang Diyos sa buhay ko. Nagkaroon ako ng karamdaman, pero pinagaling ako ng Panginoon. Yun po ay dapat Uh, ang dapat alalahanin yung mga bagay na ginawa ng Panginoon, na mabubuting bagay na ginawa ng Panginoon sa atin. Ako po, inaalala ko, itong taong ito, nagkaroon ako ng karamdaman, pero inaalala kong higit na ang Panginoon ay naging napakabuti, naging napaka um, mahabagin, no po, mahabagin ng ating Panginoon at pinagaling ako ng ating Panginoon. Inaalala ko yung mga bagay na, na ginawa ng Panginoon na mabuti sa akin. Alam niyo po, sabi ko nga po kanina, Um, pwede nating angkinin ang pangako na ito ng ating Panginoon. Ang sabi ng Isaiah forty-three eighteen hanggang nineteen, ito ang sabi, Ito ang sabi niya, ilibing mo na sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga nangyari noong unang panahon. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Ka, sa, kanino? Sa mga Israelita. Ngayon, sabi ko nga po, ganun din sa atin. Sabi, i, sinasabi rin ito ng ating Panginoon sa bawat sa sa atin. Ang sabi, ilibing mo na sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga nangyari noong unang panahon. Masdan mo, sabi ng Panginoon, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Ito'y nagaganap na. Hindi mo pa ba nakikita? Gagawa ako ng isang daan, daanan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Wow, hallelujah, praise the Lord. Tingnan ninyo po, no, napakagandang uh, pasimula ng taon ito, yun, na, na maging dala ng mga bawat mananampalataya ang pangako na ito ng ating Panginoon. Na alin po yun? Ang sabi, tingnan ninyo, bago sinabi ng Panginoon ang mga, ang mga pagpapala at mga pangako ng ating Panginoon, meron muna siyang pinagagawa sa bawat mananampalataya. No? Mayroon muna. Sabi ko nga po, angkinin natin ang mensaheng ito ng ating Panginoon. Hindi lamang po ito sinabi sa mga Israelita, kundi angkinin natin bilang mga mananampalataya ng ating Panginoon. Ano yon? Ang sabi ng ating Panginoon, una, una, ilibing mo na sa limot, no? At huwag nang alalahanin pa. Alin? Ang mga nangyari noong unang panahon. Ang nangyari sa atin. Ala, huwag na nating alalahanin yung mga pangit na bagay. Huwag na nating alalahanin, alis na natin sa ating mga kaisipan. Huwag tayong mamuhay sa nakaraan. No, kung tayo ay naging alipin ng pagkakasala ng nakaraan ng itong taong ito na ating iiwan, uh, limutin na natin ang mga bagay na ito. Kung tayo pinatawad na ng ating Panginoon, alisin na natin sa ating mga kaisipan, nali mga kapatid, yung mga bagay na nagawa natin noon. Bakit? Eh humingi na tayo ng tawad sa ating Panginoon at ang Panginoon naman napakabuti ng kanyang kalooban. Pa, pinatawad ka na. Kung sa kapatid, kung alam mo sa sarili mo, pinatawad ka na ng ating Panginoon, alisin mo na sa kaisipan mo na naalipin ka pa rin ng pagkakasala. Bakit? Ang Diyos, kapag tayo lumapit sa Kanya, kapatid, agad-agad pinatatawad tayo ng, ng ating Panginoon. Kaya, ang sabi ng Panginoon, huwag ka na mabuhay. No? Huwag ka nang mamuhay sa dati mong kaisipan, ikaw ay alipin pa rin ng pagkakasala. Kung ikaw ay lumi, uh, humingi na ng tawad sa ating Panginoon, kapatid, pinalaya ka na ng Panginoon. Huwag ka nang mamuhay sa dating, dating pag-iisip na ikaw ay marumi, ikaw ay nagkasala, kundi isipin mo, ikaw ay pinatawad na ng ating Panginoon. Malinis ka na sa harapan ng Panginoon. Ganyan ang Panginoon. Ang sabi niya, limutin mo na. Limutin mo na ang dati mong nakaraan. Alisin mo na sa iyong kaisipan. Kapatid, ganun din, kanina uh, nag, na, may nakuha akong ano, reseta ng doktor nung pagpasok ng taon. Nakita ko kasi naglinis ako. Uh, nakita ko yung reseta ng doktor sa akin, January, no? January. Sabi ko, ito yung mga panahon na ligalig ako. Bakit? Meron ako nakapambukol sa akin leg. Pero Pinunit ko yung reseta na yun ng doktor. Ang sabi ko, hindi na, ito'y ta- dapat ko nang itapon. Bakit? Ito'y alaala na lamang ng mga mapapait kong nakaraan noon. No? Kasi hindi, talagang sabi ko, uh, naging ligalig ako ng mga panahon na yon. Pero ang, na, ang, ang, ang inisip ko ay wala na. Pinalaya na ako ng Panginoon, pinagaling na ako ng Panginoon. Hindi ko na kailangan itong resetang ito. <laughs> Sabi ko, ito'y alaala na lamang na dapat kong limutin at alisin. Bakit? Nagpapalungkot lamang ito at nagbibigay ng takot muli sa atin. No, ang alalahanin na, sabi, limutin mo ang bagay na ito, limutin mo yung pagkakasakit mo noon, pinagaling ka na ng Panginoon eh. Kung pinagaling ka ng Panginoon, kapatid, limutin mo na, no, na ikaw ay alin, hindi yung pagpapagaling ha, ang limutin mo, yung ikaw ay nagkasakit, ang alalahanin mo, ikaw ay pinagaling ng ating Panginoon, no? Sabi doon, uh, alalaha, al- limutin na, ibaon na daw sa limot, no? Ibaon na, ilibing sa limot at huwag nang alalahanin pa ang alin, ang mga pangit na nakaraan. Kung mayroong mga pag-aaway at nagkasundo na, limutin na. Limutin na ang pangit na nakaraan. Iwan na ang mga pangit na nakaraan. Kung mayroong pagkakasakitan ng loob, iwan na ang pagkakasakitan ng loob at isipin natin, eto, bago, bagong, bagong relasyon, no, na binubuo ng ating Panginoon. Yan na lamang isipin natin. Kung tayo ay nasaktan at kung tayo ay nakasakit, eh, eh, eh de bagong simula, no, bagong simula. Mga kapatid, hindi ito New Year's resolution na madalas na hindi natin nagagawa. Lagi nating isipin, ginagawa ng, gumagawa ang Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo, wala tayong magagawa. No, yung New Year's resolution natin, hindi natin kayang gawin yan. Hindi natin kayang uh, masunod yan. Maaring masunod mo lamang yan ilang buwan, tapos nung balikan rin sa dati. Pero kapag ka ang Diyos gumawa sa buhay ng bawat isa sa ating kapatid, tandaan po natin, mababago ang lahat ng bagay sa atin. Nababago ang ating isip, nababago ang ating mga, mga panukala, mababago ang lahat. Bakit? Ang Diyos ang gumagawa. Hindi, hindi tayo ang gumagawa, no? Ang sabi ng Panginoon, ito eh. Ang sabi niya, masdan mo, ako'y gagawa ng isang bagong bagay. No, sa buhay ng bawat isa sa atin, mga kapatid, mayroong ginagawa ang Diyos, bagong bagay. Ang Panginoon, pinaalis niya yung luma sa ating kaisipan. Bakit? Ang sabi niya, oh, masdan mo, tingnan mo, mayroon akong ginagawang ma, ano, mga bagong bagay, mga kapatid. Sa buhay ng bawat isa sa atin, mayroong ginagawang bagong bagay ang Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Mayroon siyang inaayos sa buhay ng bawat isa sa atin. Hindi pa tapos ang Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Kapatid, tingnan ninyo, kung nung nakaraan, nagdahop tayo, Ang sabi ng Panginoon, tingnan ninyo, nagkulang, ibig sabihin nun, nagkulang. Ang sabi ng Panginoon, gagawa ako ng isang daan sa gitna ng disyerto. Eh, ano ba meron sa disyerto? No? Pag sinabing disyerto, dry. Dry yun, walang tubig doon. No, walang tubig, at pag nandoon ka sa gitna nun at wala kang dala-dalang tubig, mamamatay ka sa gitna ng disyerto. Napakainit doon, dry doon, di po ba? Mga kapatid, uh, sa buhay ng bawat isa sa atin, kung dumaan man tayo, tong nakaraang, tong, tong ta- taon na ito, naiiwan natin, ng tila dry. Dry yung ating spiritual na buhay, dry yung ating mga bulsa, dry yung ating mga, mga, mga buhay, yung relasyon natin sa ating kapwa, dry yung ating relasyon sa Diyos, kapatid, ang sabi ng Panginoon. Tingnan nyo, ang sabi, masdan mo, masdan mo. Kapatid, ano ibig sabihin ng masdan mo? Imulat mo ang iyong mata. Imulat mo ang iyong mata, ang sabi doon, at tignan mo, masdan mo, gagawa ako ng isang bagong bagay. Ang sabi ng Panginoon, sa gitna ng ano, ng dry na disyerto, gumagawa ang Diyos, no? Siya pa, kapag tayo nasa gitna ng disyerto, hopeless ka na doon. Hopeless ka na kung, pero ang Diyos nandoon, nandoon sa bagay na yon. Ang sabi niya, sa gitna ng disyerto, gagawa ako ng, ba, ng, ng mga bagong bagay. Ang sabi, gagawa ako ng daan sa gitna ng mga di, ng disyerto, kapatid. Gumagawa ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Sa lahat ng mga bagay na dry nating nakaraan, ang Diyos naman gumagawa ng bagong daan upang alisin tayo doon sa mga bagay na nakaraan na luma, na pangit, na mal, sabi ko nga dry, no? Yung ating kalugihan ng nakaraan, ang Diyos ang gumagawa, ang gagawa sa papasok na ito na taon. Ang tingnan ninyo po ang sabi, tuloy natin. At magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Wow, praise the Lord, hallelujah. Magkakaroon ng ilog dun sa gitna ng disyerto, dry, maglalagay. Pinakikita ng Panginoon dito, God will provide. Itong papasok na taon na ito, kapatid, ulitin ko, ang Diyos ang magbibigay, ang Diyos ang magpapala sa bawat isa sa atin. Kung pinagpala ka ng Panginoon, tong, tong taong ito na ating iiwan, ang Diyos pa rin ang magpapala sa atin sa taong papasok na ito, mga kapatid. Claim natin, angkinin natin, no? Ang salita at pangako na ito ng ating Panginoon. Nalin, ang Diyos ang gagawa ng daan sa gitna ng ating mga disyertong buhay.
Sa gitna ng mga dry nating buhay, ang Diyos ang gagawa. Kung naging dry ang ating spiritual na buhay, tung, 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 tung iiwan nating taon, ang Diyos ang maglalagay ng ilog, ng ilog sa gitna ng dry nating spiritual. No? Siya, siya ang gagawa. Makita mo kapatid, i-surrender mo lang kay Lord ang lahat ng bagay. Kung nanlal, kung nanlalamig ang ating spiritual na buhay, kung dry ang ating spiritual na buhay, uh, i-surrender natin kay Lord. Sabihin natin, Panginoon, Ikaw ang gumawa. Ikaw ang gumawa ng daan sa buhay kong tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo. Buhay spiritual kong tuyong-tuyo. Gusto ko, Panginoon, na maging nag-uumapaw na, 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 na presensya mo sa taong ito na papasok. At yan naman ay pinangako ng ating Panginoon. E de, ihingi natin sa ating Panginoon, Panginoon, inaangking ko ang pangako mong ito. No? Kung ako ay naging dry, spiritual sa taong iiwan, hayaan mo pagpasok ng taong ito, Panginoon, maging uh, nag-uumapaw, nag-o-overflow yung alin, yung init natin ng pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi ka na dry. Bakit? Ang Diyos mismo ang gagawa ng daan para sa ating mga espiritual na buhay. Kung dry ang ating mga uh, naging hanap buhay, ang sabi ng Panginoon, siya ang gagawa ng daan. Kapatid, ginagawa lamang ng Panginoon ito sa mga anak niya. No, ginagawa niya yan. Ang mga pinagpapala niya, yung mga bagay, yung mga taong nakapagbibigay lugod sa kanya. At sino, sino ang nakapagbibigay lugod sa kanya? Eh, siyempre, yung nananampalataya sa kanya. Kapatid, kung nung mga, kung nakaraang taon, ah, hindi ka naman nagkulang sa ating Panginoon, pero nakaranas tayo ng pag, ng tila dry yung ating mga uh, mga pinansyal na, pang, na, na buhay, no? Kulang tayo, tila-tila, kinapos, sapat-sapat lang. Pero ang sabi ng Panginoon, o masdan mo, masdan mo, marahil parang ganito, itong taong ito, masdan mo, gumagawa ako ng mga bagong bagay para sa iyo. Kapatid, angkinin natin, gumagawa ang Diyos ng mga bagong bagay para sa atin sa taong ito. Ano yung angkinin natin? Kung nakaraan, dry nga ang ating pinansyal na buhay, e they claim natin, Panginoon, ngayong taong ito na papasok, hayaan mo na, na, na mag-uumapaw. No? Yung dating disyertong um, bulsa ko, parang ganon. Dry yung aking bulsa. No? Eh, gawin mong nag-uumapaw. Kapatid, kapag pinagpala ka naman ng ating Panginoon sa taong ito, abutin mo ang mga taong nangangailangan. Hindi lamang sa iyo ang pagpapalang yan, kundi dapat pag nag-o-overflow yung blessing sa iyo, na, na Nag-uumapaw, siyempre tatapon sa iba, no? Huwag mo hayaan na nag-uumapaw tapos tatakban mo lamang dahil puno ka na. Hindi, hayaan mo mag-overflow, no? Hayaan mo mag-overflow yung, yung pagpapala ng Diyos sa iyo. Pag nag-overflow yon, tatapon dun sa, na, sa mga nakapaligid sa kanya. Kapatid, ibig sabihin nun, hayaan natin mag-overflow yung blessing ni Lord. Give, magbigay tayo, tumulong tayo. No, tumulong tayo sa mga taong nangangailangan. Tumulong tayo dun. Diba? Isipin na lang natin nung panahon na tayo'y kinapos ng mga panahong ito. Ang Diyos, hindi nagkulang sa atin, kinausap ang mga taong ito. Tinulungan tayo. Kapatid, ganun din nawa maging kaisipan natin sa taong ito na papasok. Lord, kung pagpapalain mo ako, sige po, hayaan mong hayaan ko mag-overflow ito, magbibigay, aabot ako sa mga taong nangangailangan. Kapatid, gawin nating makabuluhan ang papasok na taong ito. Ibig kang pagpalain ng ating Panginoon. Kung ibig kang pagpalain ng ating Panginoon, kapatid, share. Share natin yung blessing. Huwag nating hayaan na sa atin lang ang pagpapala ng ating Panginoon. Hindi naging madamot ang Diyos sa atin. Hindi nga tayo karapat-dapat sa mga pagpapala. Eh, pero tingnan ninyo, ang Panginoon, ang sabi niya, yung dry ninyong mga pinansyal na mga bagay, pinansyal yung nakaraan, no? Dry, ang Diyos ang gagawa ng daan. Kapatid, ang Diyos ang gagawa ng daan para sa atin, para sa ating mga pagpapala, at maging, para maging daan tayo ng pagpapala sa iba. Kapatid, sabi ng Panginoon, masdan mo, ako'y gagawa ng isang bagong bagay. Isang, ito'y nagaganap na. Ang sabi ng Panginoon, ito'y nagaganap na. No? Claim mo, kapatid, ito pala'y nagaganap na. Hindi mo ba ba nakikita? No? Minsan kasi tinatakban natin yung ating mga mata eh. Sa mga ginawa na ng ating Panginoon habang ginagawa, habang gumagawa ang Panginoon sa buhay natin. Na, natatabunan ng mga bagay ng mga suliranin, pero na, hindi natin nakikita na ang Diyos pala ay gumagawa na ng mabubuting bagay sa bawat isa sa atin. Ang sabi niya, masdan mo. No? Sabi ng Panginoon, masdan mo. Ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Ito'y nagaganap na. Hindi mo pa ba nakikita, mga kapatid? Hindi mo pa ba nakikita ang mga pagpapalang binibigay ng Diyos sa iyo? Kapatid, imulat mo ang mata mo. Napakaraming pagpapala ng Diyos na binigay sa atin. Napakaraming bagay na ginawa ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ngayon, bakit pinamumulat ng Diyos ang ating mga mata? Ibig ng Diyos na makita natin. Kasi nga ang nakikita natin yung mga bagay na luma, ang mga nakaraan. Ang gusto ng Panginoon, makita natin ang mga bagay na ano ginagawa ng ating Panginoon na magaganda. Kapatid, maraming ginawa ang Diyos na maganda sa iyo.
Maraming bagay na binigay ang Diyos sa bawat isa sa atin. Yun ang masdan natin. Kung ang Diyos gumawa ng mabuting bagay sa atin ng lumang taong itong ating iiwan, ganun din ang gagawin ng Diyos sa taong ito na papasok. Ang sabi ng Panginoon, hindi mo pa ba nakikita? Nagaganap na. No? Nagaganap na. Ang sabi, nagaganap na, hindi mo pa ba nakikita? Imulat natin ang ating mga mata. Kapatid, ang dami ng pagpapala na ginagawa ng Diyos sa buhay mo at gumagawa pa rin ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kapatid, kung nakaraan, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, pagagalingin pa rin tayo ng ating Panginoon sa taong ito na papasok. Kung tayo nakaranas ng tila dry yung ating mga pinansyal na buhay, tapos mayroon tulong ang Diyos sa gitna ng ating uh, pangangailangan, ganun pa rin ang magaganap, ganun pa rin ang ginagawa ng ating Panginoon at dinadagdagan pa nga niya, kapatid. Kaya sabi niya, kaya sabi dito, gagawa ko ng isang daan sa gitna ng disyerto. Wow, kapatid, praise the Lord, hallelujah. Doon sa gitna na tila dry ang buhay ng bawat isa sa atin. Dry pinansyal, dry yung ating espiritual, ang Diyos naman ang gumagawa ng daan para sa mga anak niya. Mga kapatid, tandaan po natin, napaka, na, napakalaking pagpapala na ito na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Hindi ko sinasabi na hindi tayo magkakaroon ng problema sa taong ito. Hindi natin alam kung anong mga problema ang, ang magaganap sa atin sa taong ito. Pero i-claim natin, angkinin natin ang pangako na ito ng ating Panginoon. Dumaan man tayo sa pagsubok, sa problema sa taong ito, sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, mayroon kang ginagawang mabubuti at magagandang bagay sa buhay ko sa taong ito. Angkinin natin, mga kapatid, angkinin natin ang pangako na ito ng ating Panginoon. At lagi natin imulat ang ating mga mata sa mga bagay na ginawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kapatid, may ginagawa ang Diyos sa pamilya mo sa oras na ito. Mabubuting bagay. Kung sira ang pamilya mo sa taong ito, hayaan mo ang, kinin, ang salita na ito ng ating Panginoon at sabi mo sa Panginoon, Panginoon, may gagawin kang mabubuting bagay sa pamilya ko. No? Praise the Lord. Hallelujah. Kung mayroong may karamdaman, angkinin mo, sabi mo sa Panginoon, Panginoon, sa taong ito, hayaan mong magpakita ka sa akin ng pagpapagaling sa aking mga mahal sa buhay sa taong ito. At ma- makikita mo, ang Diyos ang gagawa sa buhay ng bawat isa sa atin. Mga kapatid, uulitin ko, pinalilimot na ng Panginoon sa atin ang lumang nakaraan. No? Luma na yan. Mayroon ng mga bagong parating. Yan ang ating harapin. Yan ang ating tignan. Ang mga bagong ginagawa ng ating Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Yan ang Diyos. Yan ang ating Panginoon. Napakaraming pangako na dapat nating angkinin, na dapat nating panghawakan sa ating Panginoon. At pag ang Diyos ang nagsabi at ang, ang Diyos ang nangako, asahan natin gagawin niya ito dahil hindi sinungaling ang Diyos na nangako sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, Ulitin ko, sa taong ito, nawa maging masagana ang inyong bagong taon sa, sa papasok na taon na ito. Ano po, mag, maging masagana ang bawat isa sa atin. At ulitin ko mga kapatid, ang sinabi ng Panginoon, masdan mo, gumagawa na siya. Ginagawa na ng Panginoon ang mabubuting bagay sa buhay mo, kapatid. No? At ang pinakamagandang bagay na gagawin ng, ng, ng Panginoon Diyos sa taong ito na dapat mo angkinin, ang mga mahal mo sa buhay na hindi pa nakakilala sa Panginoon, hayaan mong kumilos ang Diyos sa buhay ng bawat pamilya mong ito na hindi pa nakakilala sa Panginoon. At hayaan mo sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, gamitin mo ako para sa mga pamilya kong hindi pa nakakilala sa iyo. Nang sa gayon, makilala nila ang Panginoon na siyang nagbibigay, na siyang nag-iingat, at siyang umiibig sa bawat isa sa atin. Kapatid, angkinin mo ang pangako na ito ng ating Panginoon. Hayaan niyong basahin kong muli ang pangako ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Kapatid, ang sabi ng Panginoon, ilibing na sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga nangyari noong unang panahon. Masdan mo, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Gagawa ako ng isang daan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Hallelujah! Praise the Lord! Nawa mga kapatid, panghawakan natin na ang Diyos ang magpapala sa atin sa taong ito. Ang Diyos ang magbibigay sa bawat isa sa atin sa taong ito. Pagtatagumpayin tayo ng ating Panginoon, lalo na kung ang, ang ating uh, naisin ay kalooban ng ating Panginoon. Kapatid, Happy New Year po. No? God bless you po mga kapatid. Nawa, mapagpala kayo ng ating Panginoon. Ingat po, ingat po mga kapatid. Bye-bye. God bless you.